Hello guys! What's up? Ito naman tayo sa isang unboxing video natin for today. Meron tayong special package dito from Japan. Special ang isang ito. Matagal kong inantay, more than 2 weeks. Dahil pre-order ko pa to last December. Inabot siya ng New Year guys, kaya natagalan lalo. So, buti naman at okay naman yung packaging niya. Sa kabuti na lang kamo merong COD kahit sa Japan. <laughs> Ang hirap. Madalas walang COD. Natsyempohan ko lang to at nagsi-COD sila at pre-order. Madalas kailangan na bayaran mo na siya eh, para ma-order mo. Pero yun, medyo sinerte ako dito sa isang to. So okay, let's open it up and see what's inside. Bali, isa itong napaka-special na Beyblade guys. Kaya napaka-excited ako na i-unbox to kasama kayo. Ito ngayon ata yung magiging meta dahil sa pagiging napaka-aggressive ng Beyblade na to. At take note, siya yung pinakamabigat as of now. Saka astig, lahat ng ano niya, lahat ng kwan niya is, lahat ng parts niya is new. New ratchet and new bit. Walang recycled guys. And here it is. Here's the Beyblade. Look at that. Nice. May bubble wrapping siya. Talagang safe na safe. Saka malaki yung karton, kaya astig yung pagkakapackage nila. Good job to the seller. Okay. Meron naman papuputokin si mama. Tatabi ko na to. Alright. Look at that. From Japan. Fresh from Japan. Amoy Japan. Phoenix Wing. 960 GF. Bali, BX23 kasi pang 23 na item siya na ilinabas ng Takara Tomy. So, kaya BX23, Beyblade X23. Pang 23 na item siya. Isang attack type na grabe ang specs nito guys. Look at that. Bali, sa Beyblade X, ito yung pangalawang colored, painted, coated Beyblade X. Ito yung pangalawa. Yung nauna is yung Cobalt Drake.
Okay. Sulit na sulit yung package na to guys. Meron na siyang kasamang string launcher. Kaya mahal yan yung mga string launcher pag bibili mong bukod. Kaya sulit yan guys. Sulit tong ano na to, package deal na to. Ito yung kanyang character, si Burn Fujiwara. Gumagamit ng Phoenix Wing. Pangalawang painted coated Beyblade. Kaya napakabigat niya guys. At as you can see, bago lahat ng parts niya from ratchet to bit, 960 yung kanyang ratchet at ang kanyang bit ay gear flat na purest form ng flat bit para sa mga attacker. Okay, hindi ko na kayo masyadong paghihintayin pa. Ipa-fast forward natin yung unboxing para hindi na kayo ma-bored. Okay, let's go! Okay guys, dito tayo sa ating main event, sa mismong Beyblade. Okay, unahin muna natin ang bit niya, which is the new gear flat. Astig siya guys. Ito ang dahilan kung bakit napaka-aggressive ng bey na to. Ang tining ng tunog niya guys. Makikita nyo pag trinay natin, sobrang tining niya. Tapos napaka-aggressive talaga. Madali siyang kumapit sa extreme dash eh, kasi flat na flat yung kanyang gear.
Yeah, excited na akong gamitin yan sa performance testing natin mamaya. Okay, para naman sa ratchet, kumbaga, bago rin to, 960, bali, kaya tinawag na 960 is meron siyang 9 protruding na mga heat segment. Supposedly, para makatulong sa pag-prevent ng pag-burst dahil na rin sa kanyang smaller protrusions at low height na nag-reduce ng amount ng ratchet contact sa kalaban. At ito na ang blade. Look at that guys, napaka-gorgeous ng blade na to. Ito dapat ang pinaka-stig na blade so far. Ang ganda ng design niya. I love the phoenix motif. Saka yung basta yung overall design niya is very unique para sa Beyblade X. Look at that. Saka napaka heavy niya guys. Kahit yung bit niya guys, I think yung bit niya ang pinakamagandang design so far. At dahil nga mabigat ang weight niya, napakatindi ng ginagawang atake ng Beyblade na to. Parang paglalaroan lang niya yung mga lightweight na Beyblade X. Okay guys, nandito na tayo sa segment na ating mandatory Beyblade weighing. Para malaman natin kung totoo ba yung mga pinagsasabi ko na mabigat talaga yung Beyblade na to. Nagtitrip lang ako. Okay, ito na, hello. Unahin muna natin yung bit. Alright, pasensya na kayo sa kaartehan kong to. Magaya lang ako sa ibang Beyblade YouTuber. <laughs> Astig naman, di ba? 6.2. Para mukhang legit yung unboxing natin. Para sa blade, 38. Look at that guys, 38. Mama. Heavyweight.
At pagbubuhay natin para makuha natin ang total weight. Yan. Buo na. Assembled. Fully assembled. Phoenix Wing. Look at that beauty. Alright. Stig. Pinaka-stig na Beyblade X. Nice, nice. Okay, ang overall weight. Alright, 46.5 guys. Yan ang pinakamabigat na Beyblade in the market today. Napakabigat niyan guys. Kaya palumpalo siya guys. As you can see, alright, now move on na tayo sa performance test. Ilalaban natin siya sa ibang Beyblade. Okay guys, let's go!
Okay guys, it's time sa ating performance test, ating Phoenix Wing 960 gear flat. Laban natin siya sa ating mga Takara Tomy base dito. Unahin muna natin ang Night Shield versus Phoenix Wing. Okay, let's do it. Extreme finish agad, guys. One hit delete. 3-0 score. First finish. Ganun siya katindi, guys. Next is attack type versus attack type. Phoenix Wing versus Shark Edge. Let's go. <coughs> Wow! <laughs> Isa na naman extreme finish. Ah, grabe palpalo. Okay.
God. Wow! <laughs> Nanalo doon ng Shark Edge. 1 point para Shark Edge. Masak. Okay. Ano ating Phoenix Wing. Next match is, mabilis lang to ah. Phoenix versus Phoenix. Granzar Spiral versus Phoenix Wing. <laughs> Nice. Nanalo ating Granzar Spiral. Pumalag. Pumalag guys. 2-0. Grabe. Ang tindi kasi ng weight niya. Ang bigat niya. Talagang lilipad lang to. Ito para sa Granzar Spiral. Oops! <laughs> Asong kitang panalo ang ating Phoenix Wing. 2-all na. I think nanalo doon ang Granzar Spiral. So, 3-2. It's extreme finish para sa ating Phoenix Wing. And na magharap Granzar Dandrager versus Phoenix Wing.
Draw. 1 point para sa ating Phoenix Wing. 2 points para sa ating Phoenix Wing. Over finish. Talo lahat. Wala man lang nakaisa sa ating Phoenix Wing. Stick. Okay, isa pang last match para sa ating Phoenix Wing. Ilalaban natin siya sa kanya prototype na Phoenix Feather. So, kulang ako sa ratchet sa kabit, kaya ito na lang muna 360 galing sa ating Shark Edge at low flat ang gagamitin ko. Okay, let's do it. <laughs> Panalo ating Phoenix Feather. Lumabas. Phoenix Wing. 2 points. Bali 1-2. 2 points sa Phoenix Feather. Okay, nanalo ulit ang ating Phoenix Wing. Ball.
Okay, <laughs> ay lang ang Phoenix Wing doon. Phoenix Feather. At nakaisa ang ating Phoenix Feather. <laughs> Okay. Nakaisa lang sa kanya ang ating Phoenix Feather. But overall, astig yung performance talaga niya. Pang meta talaga siya guys. I think ito ang pinaka palong-palong Beyblade ngayon. Yung complement ng gear flat yung bigat niya. So kahit lumalabas siya, maganda yung ano niya, yung mga atake niya. Bigat. Ang dami na niyang ano, chip. <laughs> Tagalan yan, makapupudpud pa yan. Thank you guys for watching. See you again next time. Phoenix Wing. Nice. Subscribe and like. Bye-bye.